So hi guys, akong first stop is bread. So mag-buy ko upuan guys, bread, baligya. Ibibenta ko. Dito yung ano ko guys, suki. So,
Hindi na ito sa kulan ani dam?
Oo.
Hindi na? Or katong pancho?
Pancho. So hi guys, na ako diri sa Tabuan. Dito na ako sa market guys. So bibili lang ako ng ano, ang init. Mga lamas. So hi guys, pagkatapos I mean sa market guys, pumunta na ako dito sa may Sanchoy Enterprises. Maliit lang ito guys, pero as usual, kumpleto talaga. And then malapit rin ito sa may terminal guys, mas motorized, walking distance lang. Dito ko kuan guys, pumili pag hindi masyadong maramihan yung ano lang. May grocery naman ito guys sa Wing On Enterprises at bang sa market grocery. Kaya lang doon ako bumibili if pangmalakasan na maramihan na yung ano guys, bibilhin ko na grocery. So far, dito lang ako muna and sa budget, depende na yun. So at dito you guys, bumibili ako ng mga soy sauce, crackers, mga ano ba, mga coffee, shampoo, toothpaste, and then yun, mga Downy shampoo guys, mga sugar, yun lang ang kuha ko. First na ano ko, yung wala, yun lang ang kinukuha ko so far kasi budget nga tayo.
Doon mo, ma'am.
Kamera ma'am, nakuha.
Ano sila lain ani?
Hindi raman ma'am, pero kuan. Kana na nanawag pa ba? Pagkatapos ng lahat guys, dito na ako sa may counter. So dito na ako guys pumipila. Maraming tao at saka ang init pa. So yeah, hintay-hintay lang muna ako dito guys. Ang init guys. So malapit na ako sa counter. This is it guys, for how many years ako na ang nasa counter. Then after dito guys, going to bili ako ng kwan guys, egg at saka dried fish.
Yeah. Palit na tag itlog guys.
Sige po kana da, ma'am.
Te?
Sige po ka grills day.
Oo. Itlog guys, palit ta. Tag 295 ang 3. Suki na ko discount. Discount.
Wa may lahi stock ito karon gagmay na ni.
Hi guys, tapos na ako namili. So, going to terminal na guys. Ang init dito sa Butuan. Anyway, thank you for watching. Please do like, share, and subscribe. Bye! So hi guys! Dito na ako sa may tindahan ko guys. So ito lahat yung pinamili ko. Marami akong need guys. Kumbaga ito lang yung first, yung inuna ko yung mga importante pang morning na mga needs guys. So yun, ito na lahat. So guys, ito ang laman sa isang box. Dalawang box ito. Ito yung laman guys. Mga biscuits, mga sotanghon like noodles, at sa ilalim may sugar guys. Thank you sa sponsor sa nagpadala. Thank you so much.